Maraming nagsasabi na utos ng Diyos ang magbigay ng mga abuloy. Ginagamitan pa ako ng mga talata ng Biblia, katulad po ng Ikalawang Korinto 9:7. Babasahin ko po sa inyo kung anong nakalagay dito. Kuminsan kasi hindi nauunawaan ng karamihan. Ikalawang Korinto 9:7, pakinggan po ninyo. Magbigay ang bawat isa na siya ng kaniyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Mababasa po sa Biblia ang nakalagay rito, magbigay ang bawat isa. Pagkatapos, gagamitan ka ng talata ng iba, katulad po ng nasa Hebreo, Kapitulo 13, talatang 16. Pakinggan po ninyo kung anong nakalagay rito sa 16. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-aabuloy ay huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa mga gayong hahin, ang Diyos ay totoong nalulugod. Ito po ang lagi nilang binabasa, Ikalawang Korinto 9:6, 9:7, pagkatapos babasahan ka ng Hebreo 13:16. Ang pagbibigay ng Diyos ng pagbibigay ng abuloy na kalulugod sa harap ng Diyos. Ganyan po ang kanilang mga pangangatwiran. Sinasabi nila. Meron po akong gustong ipapansin sa inyo sa Ikalawang Korinto 9:7, magbigay ang bawat isa. Sino po yung tinutukoy na bawat isa? Kasi po dito, hindi nila kinikilala yung mga tagapagturo nila. Kapag ka sinabi po nating bawat isa, yung po bang mga tagapagturo ninyo, inuutusan din po bang magbigay? O, sino po sa inyo ang sasagot kung inuutusan silang magbigay? E papaano po sila magbibigay? Kung ang pinakatrabaho nila ay ang pagmiministro, ibig sabihin, hindi sila nagtatrabaho. Kapag ka hindi sila nagtatrabaho, kung ikinakatwiran nila ang pinakatrabaho nila yung pagmiministro, pagpapastor, paano sila magbibigay?
Di po ba? Paano po sila? Yun na lang mabuhay. Paano po nabubuhay ang inyong mga kinikilalang mga pastor, mga ministro? Sa isang reliyon katulad po ng Iglesia ni Manalo, paano po nabubuhay ang mga ministro ni Manalo? O paano nabubuhay si Manalo at ang kanyang mga ministro? Ito po ay isang halimbawa. Babasahin ko sa inyo ang isang pasugo. The church expenses, including those for the construction of houses of worship, 2 Chronicle chapter 24 verse 12 to 14, the maintenance of these houses of worship, the sustenance of minister and their families. Galatians chapter 6 verse 5 to 6, the propagation of the gospel through print, radio, and TV, and the assigning of minister for foreign mission are all supported by voluntary contribution. What are voluntary contribution? They are thank offerings given freely based upon the dictate of one heart. 2 Corinthians chapter 9 verse 7. Guided by this biblical precept, the church does not in any way dictate or set a quota on the thank offerings or voluntary contribution of each member. Kaya kapag ka hindi niyo po kinikilala o kilala ang inyong mga tagapagturo, papaano po sila nabubuhay? Umaasa lang sila doon sa tinatawag nilang tulong, ang tulong mula sa mga donasyon ng mga kaanib. Bakit kailangan nilang umasa? Wala po silang karapatan magtrabaho. Ang pinakatrabaho po nila ay ang sinasabi nila o ikinakatwiran nila na sila ay mga pastor, mga ministro, o mga tagapagturo. Ngayon, meron akong binasa kanina, Ikalawang Korinto 9:7. Ang sinabi po roon, bawat isa magbigay. Yung po bang kinikilala ninyong mga tagapagturo, saan nila kukunin yung ibibigay? Oh, hindi po kasi pansin ng karamihan, tama utos ng Diyos magbigay ang bawat isa. Pero kailangan, kikilalanin mo yung tagapagturo mo. Eh bakit po kailangan kilalanin yung mga tagapagturo ninyo? Baka ganito. Babasahin ko sa inyo ang aklat po ng Mateo sa Magandang Balita, Biblia, 23:3.
hanggang 4. Ano bang nakasulat dito? Kaya't gawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ang kanilang iniutos. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Itutuloy ko po, mas maganda. Pero meron po akong gustong i-emphasize dito eh. Ngunit huwag ninyong tularan ang kanilang gawa, sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Nagbibigkis sila ng mabibigat na dalahin at ipinapasan sa mga tao. Ngunit ni daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadala ng mga iyon. Alam ba ng mga ministro ninyo ang Ikalawang Korinto 9:7? Alam. Kabisado nga nila eh. Ang nakalagay doon, magbigay ang bawat isa. Ang tanong, magagawa ba nilang magbigay? Bakit ang tanong natin eh, kung magagawa nila? Kasi po, mga walang karapatan magtrabaho. Kapag ka walang karapatan magtrabaho, pinakakain lang yan. Binibigyan lang ng donasyon o nanglilimos lang para mabuhay. Eh paano sila magbibigay ng abuloy kung umaasa lang sila sa tulong? Para hindi makilala, hindi malaman ng mga kaanib na sila ay hindi makapagbigay, ang ginagawa po nila, nagkukunwari sa pagbibigay sa panahon ng pagtitipon o pagsamba. Ang tanong, saan nanggaling yung ibinibigay? Eh galing po sa tulong. Tulong na mula sa mga donasyon ng mga kaanib. Kaya ang ginagawa po nila, para hindi malaman o hindi makilala ng mga kaanib na sila ay nagkukunwari, eh pinapakita nila. Nagbibigay sila. Kung ilan po yung turo, halimbawa sa Iglesia ni Manalo, ang turo, 4 sa araw ng linggo. 4. Sa isang oras na pagsamba, ang pagbibigay sa Iglesia ni Manalo, 4 na beses sa loob, sa araw ng linggo. Isang oras na pagsamba. Bakit 4? Yung kinukuha ng diakono, diakonesa. Kung lalaki ka, diakono. Kung babae ka, diakonesa. Yung inilalagay sa kahon, nagdalawa. Kung tawagin tanging handugan, yung nakasobre.
Ito pong isang sobre para sa lokal, para sa distrito. At yung isang sobre ay para doon sa tinatawag na lingap sa mamamayan. At yung pang-apat, yun po ang tinatawag nilang taunang pasalamat. Pero yung taunang pasalamat, hindi na po December lang, kundi nagkaroon po ng mid-year. Kaya apat ang pagbibigay. Eh yung Huwebes, isa. Ito po isinasagawa lang sa araw ng linggo. Ito po, Huwebes. Ang Huwebes, isa. Di lima, sa loob ng isang linggo, ang turo ni Manalo, 5 beses. Eh yung tagapagturo, halimbawa si Manalo at ang kanyang mga ministro, eh saan nila kukunin yung turo na itinuturo nila? Eh galing po sa tulong o yung sustento ng mga kaanib. Kaya dapat maging maingat po kayo. Ang unang-una niyong tatanungin, oh, kapatid, utos ba na magbigay ng abuloy? Tama. Paano ka makakapagbigay kung ganyang umaasa ka lang sa tulong? Kaya dapat po ninyong binabasa lagi ang unang Juan 4:1. Pakinggan po ninyo kung ano nakalagay rito sa unang Juan 4:1. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw ng mga bulaang propeta sa sanlibutan. Kinakailangan po kasing suriin siya sa atin. Kaya alam po ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo na o isang relihiyon na utos ng Diyos ang magbigay ng abuloy. Subalit, hindi nila kinikilala ang kanilang mga tagapagturo. Eh sino po yung mga tagapagturo nila? Mga pastor, mga ministro, mga walang karapatan magtrabaho. Ang ikinakatwiran nila, ang pinakatrabaho nila ay magturo. Pero hindi po nila tuturuan ang kanilang sarili. Babasahin po natin sa Roma Kapitulo 2, dito sa New Filipino Version. Pakinggan po ninyo kung ano nakalagay rito. Ikaw na nagtuturo sa iba, bakit hindi mo turuan ang iyong sarili? Ikaw na nangangaral na bawal magnakaw, bakit ka nagnanakaw? Dapat po ang isang tagapagturo, bago niya turuan ng iba, katulad po ng Ikalawang Korinto 9:7, magbigay ang bawat isa. Tatanungin niya ang kanyang sarili. Ako bilang pastor, saan ko kukunin yung ibibigay ko?
Di ba? Eh wala akong karapatan magtrabaho. Manaba ako bilang pastor, bilang ministro. Hindi ko magawa ang ikalawang Korinto 9:7. Hindi ako kumikilala sa Diyos. Basa, Biblia. Ganito po ang ating matutunghayan sa unang Juan, Kapitulo 2, talatang 3, pakinggan po ninyo. At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Papaano po magagawa ng mga tagapagturo ninyong magbigay? Ngayon, para hindi po makilala ninyo ang ginagawa po nila na sila'y nagkukunwari sa pagbibigay. Kaya nung may tinanong ako ng isang kaanib ng Iglesia ni Manalo, sabi nung isang kaanib ng Iglesia ni Manalo, bakit ka kusang umalis sa iglesia? Hindi ko sinagot sa tanong niya. Ang tanong niya, hindi ko sinagot. Ikaw, saan mo kukunin yung ibibigay mo? Kasi utos ng Diyos, magbigay ang bawat isa. Sa akin kinikita. Yung tagapagturo mo, saan niya kukunin yung ibibigay niya? Mga walang karapatan magtrabaho yan. Pagka walang karapatan magtrabaho, umaasa lang sa limos. Kuminsan sinasabi ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo, sa kanilang reliyon daw, walang nanlilimos, meron. Eh sino po yung nanlilimos? Yung mga tagapagturo ninyo. Baka sabihin kasi ng iba eh, ang akala kasi ng iba, ang pagbibigay ng donasyon, tsaka yung limos, ang akala nila, hindi po magkatulad. Parehas lang yan. Kaya sa sinasabi po nila, obok ang bibig nila na hindi, walang nanlilimos sa kanilang reliyon. O patutunayan ko na yung mga ministro ninyo, mga tagapagturo ninyo, nanlilimos lang. Yun po ang masakit eh. Halimbawa, si Manalo, nanlilimos lang yan. Kaya masakit nga lang. Bakit ko po nasasabing, eto po, babasahin ko sa inyo, aklat po. Aklat ng Mateo, Magandang Balita, Biblia po. Pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag kaganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong amang nasa langit. Kaya nga, kapag naglilimos ka, Huwag mong ipagmakaingay ito, katulad ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw doon sa sinagoga at sa malangasangan. Ginagawa nila ito upang purihin sila ng mga tao. Sinabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito kahit sa inyong pinakamatalik na kaibigan. Ito po yung tungkol sa pagbibigay. Kaya pansinin po ninyo, eh nanlilimos lang. Umaasa lang sa bigay, kung tawagin tulong. Eh saan siya kukuha ng ibibigay? Patapos gagamitan pa ng talata ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo. Ang lagi nilang binabasa yung 9:7, Ikalawang Korinto. Babasahin ko po sa inyo yung 6. Dito sa Magandang Balita, Biblia. Pakinggan po ninyo. 9:6, Ikalawang Korinto. Tandaan ninyo ito. Ang naghahasik ng kaunti ay mag-aani ng kaunti. Ang naghahasik naman ng marami ay mag-aani ng marami. Binasa ko kanina yung Ikalawang Korinto 9:7, magbigay ang bawat isa. Pagkatapos babasahin nila yung 9:6. Batas tuturuan nila yung mga kaanib nila. Mga kapatid, utos ng Diyos ang magbigay. Saan ka lulugar? Sa kaunti? Kaunti nga aanin mo. Kung marami, maraming aanin mo. Eh kaming mga tagapagturo, wala kaming hinihahasik. Manapa, nagkukunwari kami sa pagbibigay. Umaani kami ng marami. Eh bakit? Eh nakaeroplano eh. Nakabahay eh. Sa Forbes Park, mansion eh. Kaya bago po kayo magbibigay ng abuloy o donasyon sa inyong relihiyon o sekta, eh kilalanin po ninyo ang inyong kinikilalang mga tagapagturo. Kung ang turo nila, magagawa nila. Kapag ka hindi po nila magawa ang magbigay ang bawat isa, nadaya po kayo. Nadaya po kayo. Pagkatapos kayong mga miyembro magpapaligsahan sa pagbibigay. Sinasabi pa nga ng mga karamihan eh, utos ng Diyos ang magbigay. Bakit hindi niyo turuan ang inyong kinikilalang mga tagapagturo kung magagawa nilang magbigay? Kung makasunod sila sa utos ng Diyos, manapa. Hindi po sila kumikilala sa tunay na Diyos. Kung hindi kumikilala sa tunay na Diyos ang inyong ang mga pastor ninyo, mga ministro ninyo, eh, higit po kayo. Kaya sayang lang po ang pagbibigay ng abuloy ninyo. Sayang lang.
Kaya bago po kayo magpaligsahan sa pagbibigay, kilalanin niyo muna ang inyong kinikilalang mga tagapagturo. Kasi po, mga tagapagturo ninyo, ang turo nila hindi nila magagawa. Kasi po, ang layunin lang na talaga nila. Babasahin ko po sa inyo ikalawang Korinto 11:13, 14. Pakinggan po ninyo kung ano nakalagay dito. Sapagkat ang mga gayon tao ay mga bulaang apostol, mga magdarayang manggagawa, na magpapakunwaring mga apostol ni Kristo. Hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay nga ng kanyang mga ministro naman ay magpakunwari na waring ministro ng katwiran. Kaya doon yung makikilala. O, utos ba ng Diyos ang magbigay? Ipakilala mo nga kung paano mo magagawa. Sinabi ba ng Diyos na ikaw ay magkukunwari sa pagbibigay ng abuloy sa panahon ng pagsamba o pagtitipon? Kaya nagiging mayaman sila sa kabila na wala silang karapatan magtrabaho. Ang pinararami nila yung mga walang karapatan magtrabaho, mayayaman pa. Ganito po kasi ang layunin nila. Gagamitin ng Biblia, Ikalawang Pedro Kapitulo 2, talatang 3. Basahin po ninyo kung anong nakalagay rito. Sa kanilang kasakiman, lilinglangin nila kayo ng matatamis na pangungusap upang makuha ang inyong kayamanan. Ang layon nila, wala silang karapatan magtrabaho. Kasi pastor ministro sila eh. Pero ang tanong, yung bang turo nila magagawa ba nila? Halimbawa, magbigay ang bawat isa, hindi po. Ngayon, para hindi po mahalata na hindi sila makapagbigay, nagkukunwari sila sa pagbibigay. Saan nila kinukuha? Galing po dun sa mga abuloy ng mga kaanib, kung tawagin nila ay tulong. Parang yoyo. Halimbawa, si Manalo, magbibigay man yan magbibigay man. O magtatapon man yan. May tali yung yoyo. Eh sa kanya walang tali, bumabalik eh. Halimbawa, nagbigay siya ng 5 milyon. Kanino pupunta yon? Sa kanya rin. Papahinan lang kayo. Halimbawa, yung ministro. Kaya eto, sinasabi niya sa mga kaanib niya. O, sinasabi niya sa mga ginawa niyang kolektor. O, eto tulong niyo. Pero hindi niya itinuturo, o magkunwari kayo sa pagbibigay ng abuloy. Hindi alam ng ministro, nagkukunwari siya sa pagbibigay. Pati asawa ng ministro, pinagbawalan mag-asawa. Ay magtrabaho. Pati asawa, pinagbawalan magtrabaho.
Kaya aasa sila. Kaya ang pinararami po nila sa kanilang reliyon o sekta ay mga walang karapatan magtrabaho. Labag po yan sa Biblia. Ganito po ang ating matutunghayan, aklat po ng Ikalawang Tesalonika, Kapitulo 10, ay Kapitulo 3, Ikalawang Tesalonika, talatang 3 hanggang 7, 8, 9, 10. Pakinggan po ninyo kung bakit hindi nila binabasa, kung bakit hindi nila itinuturo. Alam ninyo, alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho ng kami nariyan pa. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay kanino man ang hindi namin binabayaran. Nagpagal kami araw-gabi upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Ginawa namin ito, hindi dahil sa wala kaming karapatan maghintay ng inyong tulong, kundi upang kayo bigyang halimbawang dapat sundan nang kasama pa ninyo kami. Ito ang tagubiling ibinigay namin sa inyo. Huwag ninyong pakanin ang sino mang ayaw gumawa. Eh, ang pinakakain po ng karamihan ay yung mga walang karapatan magtrabaho. Ang pinararami nila yung mga walang karapatan magtrabaho. Kasi po, ang katwiran nila, ang pinakatungkulin, ang pinakatrabaho nila ay magturo ng Ebanghelyo. Pero ito po, mga talatang ito, hindi nila binabasa. Manapa dun sa Ikalawang Korinto 9:7, magbigay ang bawat isa. Tatanungin nyo ang inyong kinikilalang mga tagapagturo. Magagawa mo bang magbigay ng tunay? Huwag natin gayahin si Manalo. Huwag natin gayahin ang ibang mga tagapagturo. Manapa, hindi po sila dapat pakainin eh. Eh, ang nangyayari po sa mga miyembro, pinakakain na, pinayayaman pa. Ulitin ko po yung 10. Kung bakit hindi dapat pakainin. Huwag ninyo sa 10. Nang kasama pa ninyo kami, ito ang tagubiling ibinigay namin sa inyo. Huwag ninyong pakanin ang sino mang ayaw gumawa. Eh, tagapagturo po kami. Mga pastor po kami. Mga ministro po kami. Magagawa mo bang ituro ang mga salita ng Diyos katulad nito? Sige nga. Ikalawang Tesalonika, Kapitulo 3, talatang 7, 8, 9 hanggang 10. Magagawa mo bang ituro to? O magbibigay ako ng 100 euro? Sino man po ang makakapag... Ganito po yun. Pagka nakita niyo yung mga ministro ni Manalo, kunan niyo ng video clip. Pabasahan niyo lang ng talata ng Biblia. Iparating niyo sa akin, bibigyan ko kayo ng 100 euro.
Na binabasa yung ikalawang Korinto, ay ikalawang Tesalonika Kapitulo 3, talatang 7, 8 hanggang 10. Bibigyan ko kayo ng 100 euro kung sino man po makakakuha ng video clip. Iparating nyo sa akin. Bakit? Eh, itinatago po nila yan. Kasi po, kailangan po kasing suriin siya sa atin ang mga tagapagturo. Eh, bakit nagagawa nila yan? Kasi po, hindi nila binibigyan ng karapatan na magsalita ang kanilang mga miyembro. Sa panahon ng pagsamba, pagtitipon, hindi po nila binabasa ito. Babasahin ko sa inyo Unang Korinto 30, Unang Korinto 14, 30-31. At kung ang isa sa mga nakaupo rooy tumanggap ng pahayag mula sa Diyos, tumigil naman na nagsasalita, sapagkat kayong lahat ay maaaring isa-isang magpahayag ng salita ng Diyos upang matuto ang lahat at mapalakas ang loob nila. Hindi po kasi nila binibigyan ng karapatan magsalita ang kanilang mga miyembro. Kaya hindi po nila maturuan ang kanilang mga tagapagturo. Kaya hindi po nila pwedeng sabihan, "Oh, kapatid, utos ng Diyos na magbigay." Paano ka makakapagbigay kung umaasa ka lang sa bigay? Kaya ang gagawin mo, magkukunwari ka sa pagbibigay ng abuloy sa panahon ng pagsamba. Kaya po ang mga kapilya ng Iglesia ni Manalo, ano mang gawin mong pagsamba o pagtitipon, wala pong silbi sa harap ng Diyos. Ganito ang ating matutunghayan, Isaiah 24:15-16. Pakinggan po ninyo kung ano nakalagay rito at kung bakit paborito po nila ito. Kaya't luwalhatiin ninyo ang Panginoon sa silanganan, sa makatuwid bagay ang pangalan ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa mga pulo ng dagat. Mula sa kadulo-dulo ang bahagi ng lupa ay nakarinig kami ng mga awit, kaluwalhatian sa matuwid. Ngunit aking sinabi, namamatay ako, namamayat ako sa aba ko, ang mga manggagawang taksil ay nagsisigawang may kataksilan. Oo, ang mga manggagawang taksil ay nagsisigawa na may lubhang kataksilan. Pinarami ni Manalo ang mga kapilya, kung tawagin nila. Pero sa harap po ng Diyos, walang silbi. Kaya nagkalat po yung mga kolektor niya, ang ginagamit po kapilya. Kaya ang kapilya padalahan lang ng pera. Sa panahon ng pagsamba o pagtitipon, nagkukunwari sila sa pagbibigay para mahimok nila ang kanilang mga kaanib na magpaligsahan sa pagbibigay o sa pagdadala ng kayamanan nila. Kaya dapat turuan ang mga kaanib ng mga salita ng Diyos na ang kanilang mga pastor, mga ministro, hindi makasunod sa mga utos ng Diyos. Hindi sila kumikilala sa tunay na Diyos. Bakit? Hindi nila magawang magbigay. Ito po ang aking paksang naipaksa. Marami pong salamat sa inyong lahat.